Nandito kami sa bukid at uh, kukuhanin namin ang ihanda sa birthday ni Asher.
Tangina. Naggangar-ngar.
Ito, kukunin namin yung uh, kukunin ni Unel. Nakakagat yan. Nakakagat.
Nangangagat naman pala, wag na.
Hindi, okay. <laughs> Puta. Kunin mo na.
Ngayon, tignan mo yung ngipin, oh.
Pati tali, kunin mo na. Hindi. Kunin mo na. Eh.
Okay, pasukin mo na. Baka hindi ka na magkasya dyan kasi.
Tangina, kasama ng tingin mo, ah.
Sige!
Eh, wala naman rab.
Ay, may tali pala siya.
Eh, tali.
Ming, hindi ka na, Ming.
Ano, Ming? Oh, na naman. Narami niya ang posto dati kaibigan. <laughs> Ming! <laughs> Yan.
Hindi ka na. Mama ka ng matiwasay.
Eh, hilay mo.
Hindi ka masasaktan. O, labas.
Eh, palabas mo na.
Labas! Kaya, awatin mo nga. Baka mawala eh.
Hindi, hindi.
Hindi.
Tagalog kasi buhol. Para mahaba yung tali.
Tagal. Tagal may ball. Halika na, halika na. Sumama ka na. Sumama ka na, ha. Mabait ako.
Pero yung sungay, lagyan natin sarap ng kondo, abas.
Laki ng itlog ang puta.
Yung, yung sungay, linisan niyo mamaya. Ah, sila, gawin mong, gawin mong sampay ng sombrero.
Ang ganda to, ano?
Oo, gawin mong sampay ng yero.
Kahit taba na ng, kut ng konto eh, ng kutsilyo eh.
Hindi, oo. Pero wag na ah. Gawin mong kwan ng sombrero to. Yan.
Tara.
Wag mong papuputol to ah.
Pwede yatang hingin to ah.
Huwag mong papuputol kasi sampay ng kwan. Sampay ng sombrero.
Ano?
Oo.
Oh.
Hoy, pull out. Pag kinatay mo, wag mong tatanggalin to ah. Yung bungo niya. Ayun na.
Hindi ka na. Let's go.
Sungay. Oo. Gawin natin sampay ng sombrero.
Parang pumuyat.
Lalagay sa sa
Let's go to the house.
Parang pumuyat to ah.
Yeah, very good.
Ah.
Bisa ko na eh,
No.
Si Beo.
Puta.
Shh, mga
Ay, sabagay, pwede yan. Ilagay mo dun sa kwan, sa bulbar.
Bayaw, mga fifty kilos daw ah.
Sa bulbar.
Pero oh, simutin mo na daw eh. Kung masisimot, simutin daw.
Oh, saan? Hindi mo kaya simutin yan.
Gat maga. Kaya pala tayo.
Ayun.
Ate mo na ikaw
Okay, mamaya.
Let's go to the house.
Tayo naman sa gilid, hindi ka mahirapan.
Dito!
Ang na Pulgoso.
Hmm, pulgoso, sunod ka na doon.
Let's go. Tilapia pa dyan, oh.
Si Bayo.
Lumalabas yung maliliit na isda.
Oh, sige na, sige na.
Ay, aray ko, aray ko, aray ko.
Oo, oh, walang.
Hmm, kunin mo, Unel. Yung tali kay Tata Alex. Wala mo na. Unel, kunin.
Eh, dito na ako pwede. Diyan, itali mo dyan, oh. Ito, permis mo na itali. Diyan.
Saka nakarating, Eric. Punta ko yata sa bayan.
Ito.
Baydag ka, gumagatang, kasla ka lang, murmur. Pag na ka lang, pag na.
Ah. <laughs> Smile. Ayan po yung mga tirador ng kambing. Tirador ng manok, manok.
Gagapusin mo pa hindi.
Pwede ka lang kuma, katong lang.
Hmm. Paparti po kami ng kambing. Pampulutan.
Hindi na makapagsumbong yan. Kay Kapitan, hindi na makakaabot yan.
Ay, nakakatay na ni Unil, oh.
Mga kawataan.
Ah. Sakit ng ulo ko. Hanap.
Dapat dito nyo kinati.
Ay.
Papalarin mo kayo mga bibe? Ben?
Hindi yung... Ewan ko, baka hindi na po.
Hindi nakalagay.
Ano yung kan, yung barako. Meron, meron pang dalawa. Ito pa yung ano. Inayin yan, Tata Alex? Maliit pa pala yan, ano? Maliit po, ano?
Ah, malaki.
Opo.
Una-una.
Pero marami na rin handa sa sir. Marami na rin po.
Oo ba?
May thirty, thirty kilos na baboy, may thirty.
Eh, pag pinagsama-sama mo rin, talagang lalo na yun, nauna na yun, malaki yun.
Oh. Oh, may nag... Huli sa bayaw ng lalaki ng ano.
Kadaya na nila.
Ay, ay, ay.
Hindi, ada ko ma-plug mo ah.
Bali ni Stel Brasa natin yan.
Wala na, eh, eh,
Stel Brasada. Ay, kawan sa ako. Stel Brasada.
ata na sa, at kumana yata?
Stel Brasa atin niya?
Iyon ang isda.
Stel Brasada.
Kumana yata spam, sa ibitin.
Ay, Stel Brasa mo gaya man daw.
Ibitin ta.
Di sulat ang tanong daw, kasi daw.
Malinis.
Dagdag mo pa.
Tapos tsaka ko doon dama.
Oh, ta.
Ay, na-still bar sila.
Aray ng uh, ang taba oh. Taba na ito, ito masarap.
Baka hindi lang kwanto. Mga nasa
Sarap oh.
Nasa forty-five kilos yan.
forty-five na fifty ko na.
Sarap.
Mm.
Ayaw mo dyan.
Halo.
Takto na eh.
Hmm.
Talaga nga ata mo tinlan ko kay ni Asher nga pa.
Pero patigil mo na nga rin isang kambing daw.
Ha?
Nako, napulpugan na nga pala.
Napulpugan ng dalawa eh.
Wala nang babawi yan.
Talo data.
Dapat isa pa lang, isa lang muna eh, no?
Ngayon mo pa.
Tatlo.
Oo, sige.
Hindi, isa lang kasi usapan eh.
Isa lang, oo.
Naging tatlo eh.
Kaya nga.
Sabi ni Papa eh.
Oo, para.
Anong tawag dito? Ito. Yung sili oh.
Oo, mga lain, karuba, karutan. Abo. Mm. Nagipit silang maisda. Fresh from canal water.
Oh, ito yung kuno.
Ay. Paano ni Bob?
Kita mo na ito,
Ano ba ni Bob?
Hmm, nabiyahe na dyan.
Ah, wan, garo, akong biyahe na.
Ang plato tanang.
Hindi.
Iwain ko ba sili? Hindi na, no?
Hindi na. Bigay mo sila tigi isa.
Kuhanan mo na nga lang ito.
Ah.
From canal water.
Bilang yan, tagi-tagi isa.
Bigyan mo na sila ng tigi isa.
Ata na yung plato pa inay.
Tatagal nung gumagawa ng sausawan talaga.
Ito na, ito na ba yun? Hmm.
Parang parang si Junior ay si Buglang ah. Yung nangyayari.
Kumakain bro!
On! Saan si Bayong Hel? Yo! Ka na!
Nagalit ka nun.
Kumain na ako.
Ah, di pinartata, baryan?
Ay, hindi nyo nilaga yung pako ah. Hindi nyo nila...
Ay, may kalamansi pa pala.
Nasira na yung pako ba yan?
Hmm. Dito, iwa ko kalamansi.
Wala bang pan dyan? Ayun pako oh.
Iwa ko kalamansi.
Kaya dati taga-ramit kayo sa sausawan. Kayo, George.
Daming sili. Namumula.
Huwag yung pinipicture na ipinupos kay Bob kasi baka tatakbo dito yun eh. May biyahe yun eh.
Kalalaw. Ang di mapansin di guys.
Kalang aso ata.
Eh, kabil mo lang, dyan about swimming pool daw, di pa.
Pag lawak tayo dito ah, pinapalitan.
Hindi mapansin di.
Bag mo ibayawon.
Wala na.
Iba ko, una sa akin yung masarap.
Tapos na silang kumain.
Ayan, ayan.
Hindi din pala. Ano na? Yeah.
Hmm.
Kapi ka, dyan eh, kapi dyan eh. Kapi ka.
Ayan.
Mabi ano, yung mampatay grabe na yun.
Kalimutan ko yung kape ko. Hindi pala.
Kaya na.
Hmm.
Hindi ka na.
Ano ninyo?
Ito yung hinahanap kong kain ko, bayaw. Yung linagnat ako.
Yan o. Yung sili, kuha na lang yung sili.
Diyan nilagnat daw. Ni naga nagalaman niya.
Hmm?
Sap-sap rin ka. Day. Ano?
Dami na yan.
Ha?
Dami na yan. Kumain ka na rin ah.
Eh, makakita ko kayo mamaya eh.
Hmm.
Sige nga.
Wag.
Nabibigla ka talaga.
Oh. Yan na. Sarap. Sarap ng ulam. Hmm, kain na.
Kumain dito, kabukid.
Sawa no.
May mas maganda, mata mo sila.
Uh, tatlong kambing.
Hindi.
Hindi, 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 hindi.
Ay, dyan na si ano, si mama niya kukunin na pala.
Kukunin siya.
Oo, kasi nga
Pupunta kami Dingalan mamaya.
wala wala daw kwan, wala daw kalaro nung kapatid niya doon.
Hmm, yung ading niya.
Oo, walang walang kalaro. May ading pala si Dan?
Meron, may ading siya din Muriot din.
Ayun na, eh, tatlo na silang muryot ah.
Oo, tatlo na sila.
<laughs> Tatlo na silang muryot.
Ikaw, Muryot.
Naparte na yung kambing oh. Yun oh.
Taratin na dito ni nagtakbo pag bulog.
Ang bituka, pampapaitan.
Ne, naku na lumabas ka ne. Wala na ko sa mungba.
Tingnan sa kulay ti kalding ninjen.
Adi ka raw.
Yun.
May isang kalding ko ta. Adi putot di bulog.
Lot.
Kasta ka.
Abay na lagyan ka na kadi nga bulog ah.
Pinasirukam ko ma.
Tata ma makawaya ka tata no dabdaba ko.
Ano nyo ata kambing.
Bibe. Nagkukuha na sila. Oh.
Mabalin yung mga kwarto.
Handa para bukas.
Naparit pa na lang matalambot ko.
Ka?
Ano to, baboy? Ay, okay. <laughs> Bea, okay ka lang dyan?
Kaya namimis kita, pares nga.
Mamaya, five minutes.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Nag... Sila.
Ano kasi mo ng bayan?
Ha?
Ano kasi mo ng bayan?
Pagkatapos natin dito.
Right?
Andun ba tayo?
Kami, malit kang kutsilyo dyan.
Kaya sabi ng kaibigan na Gabaldon, kung magpaparte kayo ng kambing, mag-vlog ka nga pare. Eh, kasi <laughs> yung taga Gabaldon papa, nasa Dubai din po. Oo. Kaya, lumayo ka konti. Baka ma... Ano ng kwan. Napakataas mo naman. <laughs> Napaka... Napakataas, napakataas mo naman magtaga-bayobog. Tatas. Dali ka.
Eh, paano tigas eh?
Ayan pare, hala. Oh, ito, yung mga bayo ko.
Tapin mo ko kami Miyerkules.
Eh, yung kambing pare, tatlong kambing yan.
Kakagajay, dugdung
Ano mangyayari sa akin ng bunbunan ko?
<laughs>
Yung magic sarap mo.
Bechin, oh, here. Ayan, oh. Pare, ayun, oh. Pare, ala, tatlong kambing pare.
Tsaka kang kaya ano na ako sa
Wala, walang problema.
Yung live mo, tinutok mo sa
Hindi, kwento, video, video. Hindi po na. Pare, ayun, oh, yung mga bayo ko. Eh, pinaparte nila yung kambing. Tatlong, ito pare, mga ulo, oh. Ayun, oh. Tatlong ulo pare, ayun, oh. Tatlong ulo ng kambing, oh. Yan. Oh. Pispisan pare, pinapapaitan, masarap. Ano? Baka mapulmo niyo.
Kaya mo yung pawis ko dito, oh. Nagtitiis lang ako.
<laughs> Ano?
Ano, ano, hindi mo, hindi mo pa malipit.
Ano ako, ang mga ate ko magaganda, oh. Sarap, ah. <laughs> Ayan, gagawing lumpiang Shanghai.
O, dito kaya tagito ko ako, toys.
Ito ngayon, okay ka lang? Okay lang po yan?
Oo.
Oh.
Mas! Mas!
Pasa ko sa alak.
Subukan yung magpas ngayon. Alam ko lang.
Kaya alam kita bro doon.
Ano rin.
<laughs> Hello, katatapos lang namin. Nandito lang kami ng oras ay ten oh seven. So, niluluto pa si Bayao. Ayan, sila Ate Lisa, si
May ito na pag-ibig.
si Ulod, tsaka si ano yun? Ito. Meron yan, papaitan?
Dami.
Yan, isang, isang kwali. Dami pa, dami pa. Ay, yan yung uwi ko.
Na, ha?
Yan din.
Hindi mo ko sa'yo kung gusto mo.
Oo. Ay, pinapaitan niya pa rin.
Pinapinabo na Anay, kahit ka na sa Ay na.
Ano ba?
Bayo, share mo na. Paalam ko na nga, oh. Paalam.